Ayan, so kakababa lang natin, galing nagpalit ng isang camera. So, may isa akong nabasa mula sa isang Facebook group, so C C T V forum, nagtatanong siya kung ano daw ba nangyari sa kanya account. Ito ay mula kay Miss uh, Winter Santos. Ano po ibig sabihin pag nala-lock ang account and invalid na din ang password, pero wala namang nagalaw? Possible po ba na na-access ng nag-i-install? So yes po ma'am, na-access po yan ng nag-i-install dahil alam niya yung username, yung password at saka serial number ng device nyo. Okay? So ganito niya yung ginawa. Ganito niya ginawa yan. So sa kanyang ano, sa kanyang uh, application gamit ang kanyang computer, sa computer niya mababago yung ano niyan, yung ba, mababago yung password. Ginawa niya yan, bin, uh, binago niya yung password para malak yung account nyo. So pag nalock yung account nyo, tatawagan nyo sa installer. Siyempre pag pumunta sa installer, magbabayad kayo, kikita sa installer. So katarantaduhan ng mga installer yon. Okay? So ganito. Ganito yung ginawa niya. Yan. So halimbawa, ito yung device. Yan. Ito yung C C T V mo. Tapos, ito yung mga kaya niyang i-access. Kaya niyang i-access yung camera. Kaya niyang baguhin yung resolution dito sa encode. Yung network, kaya niya ring baguhin yung network. Ibig sabihin yung internet nyo, kaya niya ring i-access yon. Okay? Tapos, kaya niyang magbura. Kaya niyang burahin lahat ng laman ng C C T V nyo. Yan ang kaya niyang i-access kapag ka, ayan ang kaya niyang gawin kapag ka may access siya. Okay? Tapos dito sa system, ito yung ginawa niya. Okay? So, dito sa account, yan. Ang ginawa niya dyan, halimbawa, ito, gumawa ako ng demo para sa'yo. So, ang ginawa niya dito sa account, nag-inedit niya yung account. Halimbawa, ito yung account na ginagamit mo, yung demo. Inedit niya yung password para hindi kayo maka-access. Yan. So, ganyan ang ginawa niya. Tapos, password. Okay? Ito. Para ma-modify niya. So, i-input mo dito yung old password. In-input niya dito yung old password na ginagamit nyo. Tapos, naglagay siya ng panibagong password. Pagkalagay niya ng panibagong password, nag-okay siya. So, ibig sabihin, iba na yung password. Kayo naman na mali yung pass-, mali-mali na yung password na inilalagay nyo. So, ang nangyari, di nyo na ma-access. Ganon na nga mangyayari, tatawagin nyo siya para siya ay kumita. So, ang gagawin nyo naman, ang gagawin nyo naman sa inyong C C T V, kung ganyan, para hindi na ma-access na installer, or kung may tiwala kayo sa inyong installer na, pin-, na inaanuhan nyo yan na, uh, pinagkakatiwalaan nyo na mag-view, ganito gagawin nyo. Okay? So, pagkatapos ni installer mag-install ng inyong C C T V, ganito yung gagawin nyo. Alamin nyo muna kay installer kung ano yung default password. Okay? So, kung ano yung password na ginagamit niya. Dito sa main menu, system, yan, system, tapos account, ito, account to. So, halimbawa, uh, ito yung gamit, gamit nyong ano, gamit na default password at saka username.
Uh, ito yung ginagamit ni installer sa ngayon. Okay? So, ang gagawin mo, babaguhin mo yung password na yan. Hingiin mo kay installer ang password, tapos pag binigay niya, baguhin mo. Dito yun mababago. Yan, admin, admin, tapos modify mo. Tapos, ito yung ano niya, click, uh, enable mo yung modify password, ilagay mo yung lumang password, yung default na password. Okay. Tapos, ilagay mo yung bagong password dito. Tapos, i-confirm mo ang bagong password dito. Okay. Pero wag na wag mong kakalimutan yung password na yan. Hindi na yan ma-access ni installer. Okay? So, hindi na yan ma-access ni installer. Siya, magla- mala-lock na yung account niya, hindi niya na ma-access. Pero kung may tiwala naman kayo sa installer nyo na uh, ma- magkaroon siya ng viewing, halimbawa, uh, uh, for the purpose na kapag ka may for repair, madali niya ma-check, maaari kayong bigyan siya ng sariling account. Ganon din ang gagawin nyo. So, sa main menu, sa main menu, system, tapos account. So, gawan niyo siya ng account. So, halimbawa, gumawa kayo ng account. Ito, ito yung ginawa niyong account para sa kanya. So, halimbawa, ang pangalan niyan is installer. Pangala, pangalanan niyo ng installer. Tapos, bigyan niyo siya ng uh, password. Okay? Password na alam niyo, alam niya din. Ibibigay niyo lang sa kanya. Tapos, dito, disable nyo sa kanya yung mga access nito na kailangan wala, hindi niya ma-access yung account, yung storage, yung security, system event backup. So, maaaring ibigay nyo yung backup. I-access, ibigyan nyo siya ng access ng pag-backup. Tapos, yan lang. Dito sa playback, pwede mong bigyan ng access siya sa pag-playback. Halimbawa, uh, camera one, camera two, camera three. Kung ilang camera ang maaari niyang i-playback. Tapos, kung saan ang mga monitor niya maaari niya makita. So, halimbawa, itong channel three ay uh, ang C C T V nito ay nakalagay sa inyong kwarto. Okay? Halimbawa, nakalagay sa inyong kwarto ang C C T V na to. Ayaw nyo na makita ito ni installer. So, disable nyo lang yan. Tapos, click nyo po yung save. Okay? Click nyo po yung save. Once na nag-login si, ay, once na nag-view si installer gamit ang account ng demo, so, ang makikita niya lang is one, two, four, five, six, seven, eight, nine hanggang sixteen. Hindi niya makikita yung three. Okay? So, yun lang yung magiging access ni installer. Basta, yung account ng admin, kailangan kayo ang nakakaalam ng password. Maaari niyong bigyan ng viewing sa installer sa, sa kadahilanan na uh, for troubleshooting. Pero hindi siya dapat makaka-access sa network, doon sa settings ng camera mo, at saka sa account. Hindi siya dapat makaka-access doon kasi maaari niyang baguhin, maaari niyang sirain, or kayo na may-ari ay i-lock or uh, pigilan kayo na makapag-view ng inyong account. Okay? So, ayan, ganun lang po magbago at saka sa kung paano niya ginawa ang pag-lock sa inyo, ay pag-lock ng inyong account para hindi niyo na ma-view. So, ayan, hanggang doon lang. Kung may, may katanungan kayo, maaari kayo magtanong. Huwag lang mathematics.